Kung maliit ang kinikita mo ngayon, normal lang na isipin na imposibleng yumaman. Pero ang hindi alam ng karamihan, hindi nagsisimula sa malaking income ang pagyaman, kundi nagsisimula sa tamang sistema. Maraming tao na ordinaryong empleyado, minimum wage, o maliit ang sideline, pero unti-unting nakakaangat, hindi dahil sa laki ng kinikita nila, kundi dahil sa disiplina, mindset, at tamang galaw na pwedeng gawin ng kahit sino. Kaya kung napapagod ka na sa sakto lang, kung gusto mong makaipon, makabayad ng utang, at makapagsimula ng maliit na negosyo, I suggest na tapusin mo itong video dahil sa video na ito malalaman mo ang mga eksaktong paraan na ginagamit ng mga low-income earners para mabasag ang cycle ng kahirapan. At kapag sinimulan mo ito ngayon, siguradong yayaman ka din sa mga susunod na panahon. Ang pinakaunang hakbang ay ayusin mo muna ang cash flow. Isa sa pinakamahalagang paraan para yumaman kahit maliit ang kita ay ang pag-ayos muna ng cash flow. Kasi maraming tao ang laging kulang hindi dahil mababa ang income, kundi dahil magulo ang daloy ng pera. Kapag hindi mo alam kung saan napupunta ang bawat piso, parang imposibleng mag-ipon o magnegosyo. Pero iba ang nagiging takbo ng buhay kapag malinaw ang pasok at labas ng pera. Doon mo nasasala kung alin ang gastos na hindi mo naman kailangan, alin ang kumakain sa budget mo, at kung alin ang dapat unahin. Nagkakaroon ka ng sense of control. Hindi ka na laging nanghuhula kung sasapat ba ang pera hanggang sa susunod na sweldo. Kapag maayos ang cash flow, mas madali ring mag-allocate ng ipon, emergency fund, at maliit na puhunan. Kahit piso-pisong natira per day, kapag may sistema, nagiging puhunan din yan sa future. At habang unti-unti kang nagkakaroon ng buffer, mas nababawasan ang pag-asa sa utang. Kapag hindi ka na hinahabol ng bayarin, mas mabilis kang nakakagalaw papunta sa mga pangarap mo. Kapag inayos mo ang cash flow, biglang nagiging posible ang mga bagay na dating imposibleng isipin. Pag-iipon, maliit na business, at unti-unting pag-angat. Ito ang foundation ng pagyaman kahit maliit ang kita. Hindi laki ng income ang basehan, kundi linaw at disiplina sa daloy ng pera. Ang number 2 ay gumawa ng simpleng sistema sa pag-iipon. Kung maliit ang kinikita mo, ang pinakamadaling paraan para makapagsimula sa pagyaman ay ang paggawa ng simpleng sistema sa pag-iipon. Hindi kailangan malaki agad ang halaga. Ang kailangan ay consistent at may structure. Dahil ang pera, kahit gaano kalaki, kapag walang sistema, siguradong mauubos. Pero kapag may routine, nagiging automatic ang pag-unlad mo. Kapag may sistema ka, hindi mo inaasa sa sana may matira. Ikaw mismo ang nagtatakda kung magkano ang itatabi mo bago ka gumastos, kahit 20 pesos, 50 pesos o 100 pesos per day. Pag ginawa mong habit, lumalago siya nang hindi mo namamalayan. Ang maliit, nagiging malaki kapag araw-araw. At ang sikreto dito, hindi amount ang nagiging game changer, kundi consistency.
Nakakatulong din ang sistema para hindi ka matukso sa mga hindi importanteng gastos kasi may fix na naipon na nakabookmark para sa future mo. Hindi siya pera na pwede mong galawin. Pera siya na may direksyon, pang-emergency, pang-invest o pang-negosyo. At kapag alam ng utak mo na may naka-assign na pera para sa goals mo, mas madali kang umiwas sa impulsive spending. Ang maganda pa, kapag mayroon kang simpleng sistema, nagkakaroon ka ng confidence. Ramdam mo na kahit maliit ang income, may nangyayari. Hindi ka stuck, may progress. At yan ang tunay na puhunan ng pagyaman. Hindi sweldo, kundi disiplina na inuulit mo araw-araw. Kaya kung gusto mong umangat kahit mababa ang kita mo ngayon, simulan mo muna sa malinaw na sistema ng pag-iipon. Simple, maliit, pero consistent. Yan ang unang hakbang para makabuo ka ng pera na pwede mong palaguin. At number 3, gumawa ng income upgrade skill. Kung maliit ang kita mo ngayon, isa sa pinaka-effective na paraan para umangat ay ang paggawa ng income upgrade skill. Isang skill na kayang magtaas ng value mo sa market. Kasi kahit gaano ka katipid, may limit ang pwede mong ibawas sa gastos. Pero ang skills, walang limit ang pwedeng itaas. Ang maganda dito, hindi kailangan mamahalin o high-tech na skill agad. Pwedeng basic video editing, sales, social media management, baking, paggawa ng content, freelancing, cellphone repair, o kahit simpleng buy and sell technique. Ang mahalaga, may ginagawa kang skill na pwedeng kumita ng mas mataas na rate pagdating ng panahon. Kapag mayroon kang income upgrade skill, nagbabago ang mindset mo. Hindi ka na stuck sa "ito lang ang sahod ko." Kasi alam mong may paraan para magdagdag ng kita. Unti-unti kang nagiging valuable at kapag tumaas na ang value mo, natural na susunod ang income. Doon nagsisimula ang bigger moves, mas mataas na sweldo, mas marami kang clients, mas stable na kita, at mas mabilis ang ipon. Kaya kung gusto mong umangat kahit maliit ang income mo ngayon, gawin mong priority ang pag-develop ng skill. Isang skill na kayang magbukas ng mas malaking oportunidad. Yan ang susi para umangat ang income at tuloy-tuloy na umusad ang buhay. At bago ang number 4, kung bago ka lang dito at bago pa mahuli ang lahat, baka pwedeng pakilike mo muna itong video at pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga susi sa pagyaman videos. At i-comment mo na din kung taga saan ka kasi nakakatuwang mabasa na nakaabot sa kung saan saang lugar ang ating video. Maraming salamat! At ang pang-apat naman ay magdagdag ng second source of income. Isa sa pinakaimportanteng galaw para umangat ay ang pagdagdag ng second source of income. Kasi kapag iisa lang ang pinagkukuhanan mo ng pera, mabilis kang kapusin, tumataas ang bilihin, pero hindi naman laging sumasabay ang sweldo. Kaya kailangan mo ng pangalawang pagkukuhanan ng pera nang hindi mo binibenta ang oras mo sa trabaho. Hindi kailangan malaking negosyo kaagad. Pwede kang magsimula sa maliit, buy and sell, freelancing, pag-edit ng videos, paggawa ng digital products, pag-aalok ng simpleng serbisyo, o kahit konting sideline na kahit papano may papasok linggo-linggo. Ang mahalaga, may extra flow na hindi nakadepende sa isang income stream. Kapag nagkaroon ka ng pangalawang pinagkakakitaan, nagbabago agad ang financial life mo. Yung dating kulang, nagiging sapat.
Yung sapat, nagiging extra, at yung extra, yan ang ginagamit para makabayad ng utang, makapag-ipon o makapagsimula ng mas malaking investment. Doon nagmumula ang real progress. Ang second income ay nagbibigay din ng security. Kung may emergency o biglaang pagbabago sa trabaho, may buffer kang hahawak sa'yo. Mas nagiging kampante ka, mas lumalakas ang confidence mo, at mas nagiging handa ka sa bigger opportunities. Kaya kung seryoso kang makaangat kahit maliit ang kinikita mo ngayon, simulan mo sa paggawa ng second source of income. Kahit maliit sa simula, basta tuloy-tuloy pwede nitong baguhin ang takbo ng buhay mo. Ngayon, kung maayos na ang cashflow mo, nakakapag-ipon ka na at mayroon ka ng second source of income, dito na papasok ang number 5, ang pag-i-invest kahit maliit. Isa sa pinakamalakas na paraan para yumaman kahit maliit ang kita ay ang pag-i-invest kahit maliit. Kasi dito nasusukat yung disiplina at foresight mo sa buhay. Maraming tao ang naghihintay pa ng malaking pera bago magsimula. Pero ang hindi nila naiintindihan, kapag maliit ang kita mo, mas lalo mong kailangan simulan ng maaga dahil ang pera, kahit kaunti, kapag pinatakbo mo ng matagal, nagiging masipag na trabahador. Hindi mo kailangan bantayan, hindi mo kailangan pagurin ang sarili mo. Ang compounding ang gagawa ng trabaho para sa'yo. Kahit 100 pesos, 200 pesos o 1,000 pesos per month, basta tuloy-tuloy, unti-unti niyang binabago ang future mo. Ito ang mindset ng mga taong nagiging mayaman mula sa mababang income. Hindi sila naghihintay ng perfect timing. Gumagawa sila ng timing at hindi mo kailangan maging expert. Pwede ka magsimula sa MP2, index fund, money market funds, o even high-interest digital banks. Ang mahalaga ay automatic. Hindi mo nararamdaman pero umaangat ka buwan-buwan. Kaya kung maliit ang kita mo ngayon, tandaan mo, hindi yan sagabal. Ang tunay na sagabal ay yung hindi ka magsimula. Kasi sa dulo, hindi laki ng puhunan ang nagpapayaman, kundi yung habit ng pag-i-invest kahit maliit pero tuloy-tuloy. Ang number 6 naman ay gamitin ang upgrade mindset araw-araw. Alam mo kung bakit yung ibang tao, kahit maliit ang kita, unti-unting umaangat? Kasi araw-araw nilang ginagamit ang upgrade mindset. Ibig sabihin, hindi sila satisfied sa kung ano lang ang meron ngayon. Lagi silang may tanong na, paano ko pa mapapabuti ito? Paano ako magiging mas magaling kaysa sa kahapon? Hindi ito tungkol sa laki ng pera. Tungkol ito sa laki ng pagbabago sa ugali at skills mo. Kahit simpleng bagay, pag-aayos ng schedule, pagbabasa ng libro kahit 10 minutes sa isang araw, pag-aaral mag-manage ng pera o mag-practice ng bagong skill, yan ang maliit na upgrades na pag pinagsama-sama araw-araw, nagiging malaki ang resulta. Ang mga umaangat, hindi pinipilit mag-level up ng biglaan. Hinuhulma nila ang sarili nila. One small improvement at a time. At habang ginagawa mo yan araw-araw, nag-iiba ang paraan mo ng pag-iisip. Nawawala yung hindi ko kaya, napapalitan ng paano kaya. Nawawala yung reklamo, napapalitan ng strategy. Yung ordinaryong araw, nagiging stepping stone papunta sa mas magandang future. Kaya kahit maliit ang kita mo, Kung pangmalakasan ang mindset mo, uunahin mo ang paglago kaysa sa dahilan. At kapag consistent ka sa daily upgrades, darating ang araw na hindi na income mo ang problema, kundi anong goal ang gusto mong abutin sa susunod. Ang number 7 ay iwasan ang 3 money killers. Alam mo, kahit gaano pa kasipag ang isang tao, hindi siya aangat kung hindi niya maiiwasan ang money killers na unti-unting kumakain ng pera niya. At kung maliit ang income mo, mas delikado kasi kaunti lang ang pumapasok pero mabilis lumalabas kapag hindi mo nababantayan. Unang money killer ay impulsive spending, yung tipong may nakita lang online, may sale, may 99 pesos lang, binili mo kaagad, hindi naman kailangan, pero dahil mura, napabili ka. Ang problema, hindi yung presyo, kundi yung habit. Maliit man yan, pag paulit-ulit, parang butas sa bulsa, unti-unti kang nauubos. Pangalawa, walang budget at walang tracking. Ito yung silent killer. Hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo, kaya feeling mo parang palaging kulang. Pero once na naglista ka, mapapansin mo hindi sweldo ang problema, kundi kawalan ng kontrol sa pera. At pangatlo, utang na walang plano. Hindi masama ang umutang kung may purpose, pero kung puro convenience at walang strategy, lalaki ng lalaki yan hanggang kainin ang buong income mo. Kaya kung gusto mong umasenso kahit maliit ang kita, kailangan mo lang iwasan ang tatlong iyan. Pag nakontrol mo ang money killers, mas madali nang mag-ipon, mag-invest, at mag-upgrade ng buhay. At ang pinakaimportante, sa bawat desisyon sa pera, ikaw ang may hawak, hindi ang bisyo, hindi ang sale, hindi ang utang. At ang number 8 at panghuli natin ay planuhin ang long term. Maraming tao hindi umaasenso dahil puro pang araw-araw ang iniintindi. Sweldo ngayon, gastos ngayon, problema ngayon. Pero ang tunay na pag-angat nagsisimula kapag malinaw ang long-term direction. Ang long-term planning ay hindi para sa mayayaman lang. Kahit maliit ang kita, pwedeng magsimula. Simple lang ang prinsipyo. Kapag walang plano, pera ang nagdidikta. Pero kapag may long-term goal, ikaw ang nagdidikta sa pera. Kapag may target ka, halimbawa unang 100K, emergency fund, maliit na negosyo o future retirement, mas nagiging matino ang desisyon sa araw-araw. Mas controlled ang gastos, mas matibay sa tukso, at strategic ang kilos. At ang totoong lakas ng long-term plan ay focus. Imbes na gumastos sa impulsive purchases, iniipon mo para sa mas malaking dahilan. Imbes na tambay ang pera, pinapatakbo mo sa investments. Imbes na random ang diskarte, meron kang sinusundan. Hindi mahalaga kung maliit ang income. Ang mahalaga, may direksyon. Kaya mag-set ka ng goals para sa 3 years, 5 years, at 10 years. Kapag malinaw kung saan napupunta ang buhay mo, mas mabilis kang makakarating. Kahit maliit ang simula, kahit mabagal ang progress, ang long-term plan is equal to long-term growth.
Kung maliit ang income mo ngayon, hindi ibig sabihin maliit din ang future mo. Ang pera lumalago kapag malinaw ang diskarte, consistent ang habits, at matibay ang mindset. Kaya piliin mo ang growth araw-araw, kahit maliit na hakbang, basta tuloy-tuloy, siguradong may mararating. Kung gusto mo ng mas marami pang practical na tips na talagang gumagana sa totoong buhay, i-explore mo pa yung mga videos dito sa channel. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.